Hanggang sa naging D I L G ako nung COVID. Doon nga namatay ang magulang ko, ang nanay ko, binantayan ko siya sa ospital, wala pang bakuna noon. Mabigat ang naging buhay ko. Ibang istorya naman yun, no? Pero yun ang aking naging inspirasyon. Pagkatapos ito, ako ay naging sekretary ng D I L G. At bilang sekretaryo, number one na ginawa ko, yung lahat nakakulong, kaya bumabalik ng kulungan, walang trabaho, ayaw tanggapin ng pamilya, number one, may skills training sa kulungan at ginawa ko, lahat sila paglabas ng kulungan, may trabaho. Kaya nawala na yan. Marami pa ho, no? Yung mga fire trucks. Kasi tandaan nyo, D I L G ha, hawak mo ang police, hawak mo ang jail, hawak mo ang fire, sinusupervise mo gobernador, mayor, barangay captain hanggang ibaba, S K. Ganun kalawak, Commission on Women, Youth, Muslim Filipinos. At yung dating mga rebelde, pinuntahan ko every week lahat na may problema sa rebelde. At ito yung S P D P, yung mga barangay, sinuportahan ko na may mga, ano, ito po, napagawa tayo ng kung ano-ano mga kalye, kuryente, yung mga may rebelde at mga mga gulo. Dahil dito, madaming sumuko. Ito sa Masbate, kay, kay Governor ko, next. Ito, mabigat ito. Ito sa Zamboanga Peninsula. Ito, Abu Sayyaf. Pinaka sumurrender na Abu Sayyaf, kasama ko, balik ko lang, si Sakurtan. Yan, si Sakurtan. Madami po yan. Pagkatapos ng Sulu ng Abu Sayyaf, ito naman sa Cagayan de Oro, fifty. Pati indigenous. Sa Tayon Abra, ganun din. Next. Dito po sa Pagadian, next. Sa Iloilo, next. Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat, Surigao, ang dami ko pong napuntahan, kung isa-isahin ko, importante, ang dami natin, natin napasuko at nagkaroon ng katahimikan sa mga lugar nito. At bukod doon, tuwing Sabado, tumatakbo pa ako ha, sa, sa anti-drug program. No? So, after that, uh, okay, may I request uh, off muna natin yung cellphone natin. Dumami ang mga trabaho rito at marami pang ibang benepisyo. Sa eksperyensya ko, ito lang maaalay at masasabi ko sa inyo mga kababayan ko. May mga pagkakataong dapat gumawa kang matatapang ng desisyon. Maski alam mo popular, pero alam mo mas tama ang gagawin mo kamukha ng sementeryo. May mga pagkakataong tatayo ka maski mag-isa ka lang. Kamukha nung nakita niyong hearing sa Senado. Pero kailangan tindigan mo para protektuhan ang mga inapi. At higit sa lahat, dapat may puso kang kumalinga, umunawa, makinig.
Ang aking lola po ay isang katulong. Ang aking lolo ay isang hardinero. Ang aking ama ay isang janitor nung araw. Ako po ay graduate ng Barangay Daycare. Alam ko po ang nangyayari sa baba. Matagal na ako sa politika. I've been here for the last thirty years. Pero wala kayong maririnig tungkol sa akin. Sa akin lang, sa inyong pagtitiwala, ha?
Yes, sir! Number one ka!
Grabe ang ginawa niyo sa akin itong araw na ito, parang Pasko, ha? Mga Hong Kong na kababayan ng B B M, sa lahat sa inyo, sumasagad sa puso ang ginawa niyo sa akin. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayo lahat, ha? Maraming salamat.
Mabuhay! Mabuhay! Number one sa balota! Benhur Abalos! Sama-sama! Number one sa balota! Anong isisigaw niyo? Yan! Ano ang sisigaw natin? Dose! Isa pa! Dose! Sino ang number one sa balota? Abalos yan! Kilos! Kilos Abalos! And now, ladies and gentlemen, bigyan naman natin ng kasayahan ng ating mga mata kasi muntik na tayong umiyak. Ako umiyak na kanina sa sa totoo lang ayaw. Alam nyo ba, yung singer natin, ang ganda ng kanta niya, hindi nyo na-feel. Kasi ang gugulo nyo. Sa totoo lang, si Sir, dapat kumakanta yan kanina eh. Favorite niya yan, Imagine All the People Living in the World. Kunana ni ah, okay ni na naman. Awan pa tinagdengdengan, animal man. Apa. Alam niyo ba, ganito yun ah. May time tayo, parang awa niya no, makinig naman. Ang ganda-ganda lang, ang, ang gwapo-gwapo niya. Pero tingnan niyo, nagperma oh. Ano, naguluhan na siya, naguluhan na siya. Ano, ano? Ito. Dance number. Meron na ba yung S M D dito? Wala. Let it be.
Wow! Okay, tahimik na! Tahimik!
Mga leaders dito, maraming maraming salamat sa pagsuporta. Di po naging successful ang pagtitipon natin ngayon. Habang kung wala ang suporta sa bawat isa mula sa ating iba't ibang grupo o asosasyon na nagmamahal sa ating pinakamamahal na D I L G Secretary. At ngayon ay tumatakbong senador sa ating bansa, Honorable Benhur Abalos. Sir, in behalf of M L S K and P F P Chapter, Hong Kong, na under the chairmanship of our founder, Aaron Rock Jermes, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng dumalo at nagkaisa upang maidaos ang pagtitipon na ito.
Hong Kong.
Nais po namin ipaabot ang taos pusong pasasalamat sa mga leader na nandito ngayon.
Yes. Especially, mag-mention ka nga ng isa kung sino.
Ang Philippine Alliance, Mister Dante Perino,
Philippine Alliance, Hong Kong. Ang ating chairman, Mister Dante Garino Aka, Wawi de Guzman ng Hong Kong.
our, our Overseas Filipino Drivers Association Hong Kong,
Yan.
Yun.
General Ray.
Okay. Ang ating National Solo Council for Solo Parent, ang ating chairman, Miss Marie Rivera. Ayan. Sir! Ay.
United Guardians Makata Association, Jose
Yan. United Guardians Makata Association. Nasaan ang mga brotherhood dyan? Para wala naman.
La Union Federation, Evangeline Alite.
Okay, La Union Association.
Maraming salamat po sa inyo. Marcos Loyalist Hong Kong Chapter by Rosalinda Pamelo.
Marcos Loyalist Hong Kong Chapter. Nandun po sila sa likod. Nananahimik si Madam kasi <laughs> alay sa kapwa.
Alay sa Kapwa.
Okay?
United Filipino Workers Association by Joey Marcos.
Joey Marcos, andun sa likod. Ayan, okay.
Malasiqui Workers Association Hong Kong, Rowena Evans.
Malasiqui. Andun si Madam sa kabila. Ayan.
Sarrat Ilocos Norte, Eddie Ramos.
Sarrat Ilocos Norte, nandun po.
Anak ti Siyudad ti Batac Association Hong Kong by Nicolasa Parawa.
Ano pa? Lakas-lakasan nyo kasi mamaya. Nako, wala kayong pagkain pag dito.
Hong Kong Marcos United
Ako lang mag-isa pero talo-talo lahat. Nandito ako sa taas ng stage eh.
Summer Food Group, maraming maraming salamat.
Mga sumayaw kanina, thank you so much.
Filipino Image Society,
Filipino Image Society, headed by. Okay.
Kaiser Dong Guevara Guzman and Rolly Mix Scarlett.
Yun. Bagong Bayani Eagles pala.
Magnetic Fashion Group, Del Llanera.
Andito si Miss Dellanera kanina, yung nakaitim. Natakot umuwi kasi ayaw niya magpa five six.
Unified Drivers Association Hong Kong, Marivic Cabusao.
Okay, drivers. Tayin nyo daw yung pagkain nyo mamaya. Pagkain talaga, wala.
Friends of Abalos Hong Kong!
Yeah!
Lahat yan, lahat.
Lahat. Hindi mo ba friend? Hindi nyo friend? Okay, next.
Lo- Loyalist Warrior Movement,
Loyalist Warrior Movement. Nasaan po? Okay.
B B M Global,
B B M Global.
G N G I Guardian,
Ninyo. Lahat ng t-shirt, ipunin nyo nang ibigay na doon mamaya niya. Pirmahan bago nyo i-distribute.
Sakmari Karatero, Sakmari,
Saglit lang. Okay.
A kiss, a kiss, a kiss me in the morning. A kiss, a kiss, a kiss me in the night. A kiss, a kiss, a kiss me in the daytime. A kiss, a kiss me all the time. Hold me, hold me, hold me, darling. Hold me, hold me really tight. Kiss me, hold me, hug me, darling. Get all your mine. Kiss me, hold me, all your mine. Kiss me, hold me, hug me, darling. Get all of mine. Okay?